Sa Banga Police Station.
At uh, hinihintay natin statement ng ating uh, mga kapulisan with regards dito sa patuloy na paghahanap kay uh, Joross uh, Flores. Makikita natin yung kanyang uh, mga uh, klase yata na naging kasama noong uh, panahon na nalunod itong si Joross. Uh, nandito rin kanyang nanay at si Mayor uh, Redison, Boy Redison, no, ng uh, uh, Banga, nandito rin. At uh, yung mga kawani ng uh, mga media na nandito ngayon, at ngayon nandito rin yung hepe ng ating uh, uh, Banga P N P, si Police Captain ano, Gonzaludo.
Gonzalado.
Ayan. Maghintay tayo maya-maya lamang, no, ng uh, kanilang uh, magiging uh, uh, pahayag uh, sa kasalukuyan, uh, mga kapobre.
Okay na, sirs, ma'am. Ah, magandang umaga po sa ating lahat. Ah, nakasama ko po ngayon si Ma'am Rosel Flores, ang nanay po ng biktima na si Joross Flores. Ah, nandito po sila para po i-clear yung kanilang pangalan dahil po sa mga lumalabas po ng mga sa social media na mga may mga fake news daw na lumalabas na may foul play. Ah, bali, anong pangalan mo ulit? Ah, ma- hintayin po natin yung ano nila, yung mga statement po nila ah, mamaya kasi undergoing pa rin naman po yung ating search and rescue, pati po yung ah, under investigation pa din po yung ah, insidente. May mga questions po kayo, sirs, ma'am?
Sir, ano pinaka-latest ngayon sa batang si Joross sa Flores, sir?
Ah, as of now po, ah, ah, continuous pa din po yung ating search and ah, rescue, pero hindi pa po natin natatagpuan po yung sinasabing ah, si Joross.
Mm.
Pero meron pong nakapagsabi sa isa po sa mga diver, pero hindi pa po ito ah, validated, na meron daw pong kuweba doon po sa ilalim.
Mm.
Ah, pero hindi pa po tayo pwedeng magbigay ng facts hanggat hindi po natin nakikita kung ano po talaga yung nandoon po sa ilalim.
So, sir, sa initial po na pakikipag-usap niyo, sir, sa mga kasama ni Joross, sa mga bata pong ito, ah, ano po yung mga nasabi nila sa inyo, ano po yung mga kinumpirma nila, at ah, ano po yung mga pahayag nila ukol sa ano po na yun, sir, pagkalunod po ni Joross?
Ah, siguro po mas maganda po kung sa kanila na lang po manggagaling, sila po magkikwento para po ah, ah, mas detail po yung pangyayari. Ay, yung detail, mas detail po yung mga kwento po.
Kita ko yung ako. Palin yung mga sunod. Ana tayo na tayo kita oh. Tapos, ilang segundo eh. Naduha ko tayo imaw.
Pero mambal sa mga gahambal nga may foul play nga natabo. Kita niyo wala mo mga itsura kat natabo ra nung ano ato. Tapos magminakaron ka mo, wala naman na ano ramong damdamin ramong ginabatyagan. Magminakaron ka muna mga maginambal ka mo nga may natabo nga makaroon mga foul play. Sa tingin niyo maobra namon doon at the age of fifteen, magbinakaruyon ka mo. Kung tayo, ano ko niyo man mo nabatyagan? Kung kasayad ka mo sa kakatabo ka mo yung gabi eh. Kung gabi, wa, gabi, gabi, wala mo ginaisipan ron. Natabo ka mo, tapos eh, mag-open pa kami at social media. Makita naman ninyong mga nainambang ito.
Mm.
Dati ba siya magbinakaroon kasi wala mo sa among sitwasyon? Kung sa'yo di mo trauma ka natabo ka mo, masayran nyo gate kung paalin mabuga ni isa ka barkada, classmate nga, akita mo ba kung paalin mo naduga?
So ano gid ana ga ro natabo kara, paano na ano ra nga na adto mo sa may madaeom kato nga porsyon nga gindadag imo suga?
Harabe lang kaibahan gagangoy, mamo. So, di ako hamba ako mat ang hakita ro akong pwede mahambay. Sanda ro kaibahan na bigagangoy.
Mm.
Ikaw kato that, that time, siin ikaw kato kampi?
Sa ibabaw ako't istaka, dahil ba kami sa ang barkada nga sambilog nga classmate nga manlalaki. Kami nga nero gabantay kanda agay tinanaw kung paalin sa na mag inano gangoy-yangoy igto.
Mm. Mm.
Kaya to nga ni nga first try na dahil nakatabok matasan da sa ano paadto sa medyo dalampasigan nga to. Tapos pagpabalik ta di kato ta nagka-problema.
Mm.
First try nanda pagpaagto ay medyo di kaya nanda ro sugog itubi di kato nag second try dayon sanda.
Mm.
Di kato nga may nakatabok nga ni kanda tapos ay daya ro ulihi ag si ano si Joros Flores nga niro ulihi nga to nga kung ano ay sambal ko alin na kuan kinyo nga to taging tibong-tibong mo nga to imaw.
Ginbuligan ko imaw pakatawag ginpatibong ko imaw para di mo makuan ay gindum-ok nana ko paidaeom.
Pagkatapos magdumo.
Mm.
Pagbutwa ko idto sa unahan.
First time ninyo nagpaligos igto po sa Tatulog karang do?
Oo.
Sino gid ro taga idto to, classmate man ninyo?
Hindi po, sir.
Classmate ko do taga-idto.
Ah, okey. Mm.
Sa ano, sa babayi, ma'am, ah, pwede paistorya gid kung ano ginatabo before kamo nagpaligos kay man do do balita is naga may mga activities kamo sa school sin kamo.
Dahil igtoon kami, nagpicture-picture matarayon kami nga to, nag-video pa na kung paalin kami nagpaagto igto. Tapos dayon na yaning may anday igto mga kaibahan nga gintawag sa nga ginapaagto malata nga may kapaligo sa rao doy ana nga mga barkada nga taga igto.
Buot silingon, ma'am, halin gid sa pinakaumpisa, ah, before pa sanda naglangoy hasta sa natabo rong insidente, una gid ikaw, saksi gid ikaw.
No. Opo, opo. Kupalit sa dadaginangoy-angoy nga tong nakinasadya-sadya sa mga dalampasigan igto namon nakita namon sa ang classmate nga rato. Kaming daywa malangro sa ibabaw it istaka ga. Pamantaw ko ng ano mga tabok-tabok.
Mm.
Ano ma'am imong reaction kara ma'am after nga mapamatian ro anda nga side ma'am bilang
Ginikanan.
Ginikanan.
ginikanan?
Thank you
Kumbinsido ikaw, madam, sa naging sabat ko mga classmate ko imong unga nga si Joross?
Makuan mat ako sa anda nga statement, sir, kasi parang duyon gid matatanan itro ginahambay man abi.
Mm.
Wa man ako gid it ginakuan kanda nga kung abi mga nahising kuno hit, nag-inom kuno ang unga o alin, wa matakot kasi ang unga sa bagay pa nga waron gainom.
Oo. Okay, no, no.
Ultimo masking kan hindi wa gid aron imo gaintra gagaong pa mama na nasampit ako ito. Kaya mo wa gid aron imo gaintra kung alin mga hambaw ndang gainom mga may grupo-grupo kuno imong ginaintrahan. Doon na biro ginuwa makara kaya ngani nagchat ako kay teacher na nga gusto ko gid maistorya baga ro mga unga tanan ag matkuan iya maklaruhan baga tanan do gagwa da ako nabing kon kunta makaray magbuligan baga nga makita kung tayo mabukon it kung ali-alin do gagilinuwa nga mga istorya pati kami naga tipi makuan bugaton ka among side ro natabo kay kuya kung ta hindi yun pagdugangan kung alin-alin pa amon lat agid makarar makita gid si kuya makarar.
Mm. Ma'am, may gintao nga timeline do mga rescuer nga abi hasta sa net seven days o alin wa mata sandat gintao pero padayon mataranda nga pag-search.
Wa pa gid man, ma'am. Wa pa.
Mientras hindi
Mm.
Hmm.
makita si Gidas,
Hasta nga di makita.
Mm.
Mm.
Doon.
kumbinsido mo matanig ikaw sa statement makaroon nanda.
Mm, kasi bukon man it kwan do mga unga masing hambawon mo nga mag pinaumang man na sanda it
Pirmi man, oo.
Mm.
istorya kasi bukon mathangay ro natabo matuod ay sanda ro ulihing naging kaibahan ni Kuya abi.
Mm.
Wa man ako ito sa natabo nga area.
So ano nga ro inyong pagpati makaron, ma'am? Una pa gid man or base kung sa iba nga lugar ang
Hindi ko mahambal, ma'am, kung una gid man o inanod imaw o alin.
Connection kay mo, may connection mo abi kay mo na una
Mm.
Imo
kita gabatsyag eh.
Hindi pa gid ako ka
napabatyagan. Wa ikaw ginpadamgo ni Joross, ma'am?
wa pa gid, ma'am.
Si Papa na na or iba nga mga ano ninyo?
Basta wa gid kaming tatlo, wa pa gid ah.
Mm. Ay mga relatives ninyo abi man.
Sa mga doon sa mga tita na may una kuno sa area gapangayo gid mo nga may una patay mo sa area nga gapangayo gid ay mo itbulig nga ma- maabot ba kuno imaw ito sa pinakaidagom ko duyon kunong puno nga ron kasi duyon gid nakuan na binana nga ko parang may may kuweba siguro nga base kung igto ta imaw pero kung kakon abi ay wa ako kakuan kasi wa man nimo kakon kapakita gid wa man nimo kakon kapadamgo o alin alin mm.
Mm. Okay. Mm. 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 Pero man kapabatsyag.